Mga kaching. five zero ta- five zero tayo. Yung dalawa kagabi na pandaw namin. Ngayon,
Puro sa ano?
mayroon pa kami mga kawil mga kaching. Marami pang kawil dyan.
Ha? Wala nang kilo.
Marami pa tayong kawil dyan. Yan mga kaching, huli. Naka two zero na tayo mga kaching. Hindi ko lang na ano kanina. Tawag dito. Na, ayan, two zero. O, ito sa, i-open sa redo. two zero tayo. Hindi ko napakita yung isa kanina mga kaching. Parehas lang ang laki oh. Ayos. two zero tayo. Apat na yan mga kaching. Mayroon dalawa pala kagabi. Ayos mga kaching. Huli na naman. Oh. Ay, mga kaching. three zero tayo. Ay, five zero pala. Nandun sa kagabi yung dalawa. Oh. Dito na doon, atras doon. Ano maka... Ang, ang agra ba?
Dangag, dangag, dangag.
Ha?
Dangag.
Bugno lagi na. Ibugno.
Ano ah?
<laughs> Ibutas mo bas?
Ha, bay. Ha, wow.
Diris bas ibutang ba?
Diba?
<laughs> Bago pa lagi yung subad no.